Hoy lahat! Maligayang pagbabalik sa channel. Kung ikaw ay isang drama fan, you're in for a treat today. Mayroon kaming ilang kapanapanabik na balita tungkol sa nag-iisang Han So-hee na pupunta sa Pilipinas para sa isang fan meeting event na talagang ayaw mong palampasin. Kaya, kung fan ka ng The World of the Married o My Name, patuloy na manood para malaman ang lahat ng kailangan mong malaman tungkol sa mga presyo ng tiket at kung ano ang maaari mong asahan sa inaabangang kaganapang ito. Siya ay isang sumisikat na bituin at ngayon ay pagkakataon mo na siyang makita ng live. Pupunta si Han So-hee sa Manila para sa kanyang fan meeting at sabihin na nating totoo ang excitement. Una, ang mga detalye. Ang fan meeting ay gaganapin sa insert venue name sa Manila at ito ay nangyayari sa insert event date. Ito ang perpektong pagkakataon para sa mga tagahanga na maging malapit at personal sa bituin. Alam nating lahat na ang mga tagahanga ni Han So-hee ay sobrang masigasig at ang kaganapang ito ay nangangako na isang hindi malilimutang karanasan. Mula sa kanyang pambihirang papel sa The World of the Married hanggang sa maaksyong pagganap niya sa My Name, gumawa si Han So-hee sa drama scene. At ngayon, magkakaroon ka ng pagkakataong makipag-ugnayan sa kanya ng personal. Ngayon, pag-usapan natin ang mga presyo ng tiket. Alam namin na hindi masyadong mura ang mga fan meet-up kasama ang mga bituin tulad ni Han So-hee, pero sulit na sulit ang pagkakataong makita siya ng live. Narito ang breakdown ng mga presyo ng tiket. Para sa mga e-ticket, ang presyo ay insert e-price na magbibigay sa iyo ng front row access sa event, photo op, at mga eksklusibong perk tulad ng signed merchandise. Para sa pangkalahatang pagpasok, magsisimula ang mga presyo sa insert na presyo ng EE, at magkakaroon ka pa rin ng pagkakataong makilala si Han So-hee at masisiyahan ang lahat ng kasiyahan. Mukhang deal, di ba? Ngunit siguraduhin kumilos ng mabilis, inaasahan na mabilis na mabenta ang mga tiket sa pagiging sikat ni Han So-hee. Kaya, ano ang maaari mong asahan sa fan meeting na ito? Mula sa mga personal na kwento hanggang sa mga live na Yi &E session, siguradong gagawin itong intimate at espesyal na karanasan ni Han So-hee para sa kanyang mga tagahanga. Dagdag pa, magkakaroon ng maraming masasayang aktibidad, pagtatanghal, at marahil ng ilang mga sorpresa sa daan. At alam mong si Han So-hee ay tungkol sa pakikipag-ugnayan sa kanyang mga tagahanga, kaya ito na ang iyong pagkakataon na makipag-ugnayan sa kanya at tanungin siya ng mga tanong na gusto mong malaman noon pa man. Kunin ang iyong mga kamay sa mga tiket na yon. Sobrang simple. Pumunta lang sa pagpasok ng website ng ticketing at masisiguro mo ang iyong pwesto para sa fan meeting. Ngunit, tulad ng sinabi ko, huwag maghintay ng masyadong mahaba. Ang mga tiket na ito ay lilipad sa mga istante. Kaya ayan na, K-drama fans. Darating si Han So-hee sa Maynila at ito ay magiging isang hindi malilimutang kaganapan. Pupunta ka ba dyan? Ipaalam sa akin sa mga komento sa ibaba kung nagpaplano kang dumalo, at huwag kalimutang pindutin ang like button kung nasasabik ka para sa fan meeting na ito. At gaya ng nakasanayan, tiyaking mag-subscribe at i-on ang notification bell para hindi mo na mapalampas ang anumang update sa iyong mga paboritong bituin.